Ayun, video mo na yun, pre.
1, 2, 3, go! Patayin nyo lang.
Oh, ano? Ito, tapos na ako.
Ano?
Hindi ko nakita eh.
Patay na!
Teka lang, dalawa, dalawa. Dalawa, ulit. Dalawa nakita ko. Una, ito, dalawa sila, dalawa. Ulit silang dalawa, ulit silang dalawa.
Madaya para magulang.
Hindi, wala na, wala na kayo. Dalawa na lang sila. Game, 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 game.
Wala na.
Game, game, game.
Di ba pwede to?
Oh, game ah, game.
Pre, kailan mo disqualified ba yung ganyan?
Hoy!
Di ba pwede yun?
Game na, game na, game na. Oh, dito ka doon. Lapit ka rito doon. Alis ka dyan, pre. Alis ka dyan.
Wala ko.
Eto, game. 1, 1, 2, 3, go! Puta sabay ah. Teka lang, check natin yung mask.
Sabay pa rin ang puta!
I-check natin yung mask ngayon.
Sabay pa rin, sabay pa rin!
I-check natin yung mask. Pati ka ng mask. Pati ka ng mask. Doon. Patingin na, titignan natin kung may butas. Titignan natin.
Nahulog yung mas gago. May laway pa nga eh. Wala.
Wala, walang butas. Isa doon.
Nahulog ka eh.
Asa yung mask ni Don doon?
Oh, palitan, palitan, palitan. Oh, ulit, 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 ulit. Palit, palit, palit.
Dami. Hindi, sabay, sabay. Palitan mo rin yung mask na ito.
Wala, walang butas yun. Sigurado yun. Putang inang yan.
Para ano? Para parehas, para parehas. Kasi dalawa na naman sila natira eh. Sabi niya, palitan mo to, pre.
Sige, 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 sige.
Game, game. Palitan mo.
Ah, ito, ito, ayan.
Yan, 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 yan. Sabay eh. Sa ilong, sa ilong. Tanggal, ano, takpan yung ilong, takpan yung ilong.
Ginamit na natin ba yun eh?
Lighter, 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 lighter.
Takpan yung mukha.
Walang butas yan, nakita-kita na, dalawa na lang sila eh.
Hindi, pare, kung ako dyan, takpan yung mukha talaga para ano.
Ara, ayan, ako na.
Ito, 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 ito. Oh, game ah.
Ayan, ayan.
Takbo mo kayo, Alan. Di, takpan yung mukha sana, maganda talaga. Oh, tapos yan ah.
Oh, game, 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 game. Game.
Dapat sa ako.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Ikaw lang, ikaw lang.
Umalis ka dyan, umalis ka dyan, umalis ka dyan. Alis kayo dyan, alis kayo dyan, tol, alis kayo dyan. Alis kayo dyan. Alis muna kayo. Game, game. Dalawa lang sila. Paunahan lang to. Ah, kung sino una makapatay niyan, siya yung mananalo ng Powerhouse Clothing. Game.
Camera?
Uy, pre, alis ka muna dyan, alis ka dyan. Ano, alis ka doon. 1, 2, 3, go.
Uy!
Sabay pa rin ang puta. Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Parehas eh, parehas.
Teka, muna. Sabay, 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 pre, sabay, sabay, sabay. Dapat patas tayo.
Hatiin mo na yun! Hatiin mo na yan!
Pare, maganda yan.
Lighter, lighter, lighter. Hindi, may hawak na lang, may hawak.
Face mask! Face mask na yung iba.
May hawak.
Ayan, oh.
Hindi kasi dinidikit ng gano'n mamamatay.
Lagyan mo ng face mask lahat ng malakad. Oh, may hawak, may hawak, may hawak.
Hindi, dapat ang gawin mo, ha, ikaw yung may hawak ng kandila.
Oo.
Ah, ay, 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 hawak ako.
Ano, maganda, isa na lang.
Ako, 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 ako.
Ano naman, ano naman?
Ako, didikit.
Kung sino unang makapatay na hawak mo yung kandila.
Oh, game, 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 game.
Gawin mo, Mark.
Oh.
Ibigay mo na yung Powerhouse Clothing.
Game na, game na, game na. Oh, lapit, ano, lapit kayo. Ayun lang agwat, ha. 1, 1, 2, 3. Oh, yung hangin nyo, ha. Uy, pre, hangin nyo. 1, 2, 3. Patas lang tayo. 1, 2, 3, go. Uy, ba, dinikit, dinikit. Ulit, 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 ulit.
Ah, dinikit.
Huwag yung dikit, mamamatay talaga yun.
Oo, walang yan, ayun lang.
Wala mo na papel.
Maganda laban, pare. Maganda laban.
Magandang laban, magandang laban.
Nakita ko si Kyle umiihip si Kyle.
Puta, Powerhouse jersey to, boy.
Nakita ko si Kyle umiihip. Nagsisindi ng kandila yung
Ganyan mo na lang, ganyan mo. Tapos doon na lang.
Oh, game, game.
Sisindi ng kandila yung basher ah.
Hindi, eto na lang. Pag pinatay ng sariling, ano, disqualified na. Para mabilis na lang tayo. Pag, dapat talaga yung hangin na manggagaling sa inyo. Usog kayo dyan, usog kayo dyan, usog kayo dyan. Arigo.
Walang hinga, walang hinga.
Hindi galing sa ilong yan, ah.
1, 2, 3, diretso kay Tauna!
Game na, game na. Tumapatak na sa akin. Game na, game na, game na. 1, 2.
Hindi, muna. Sige.
Game na, game na. Oh, game na. Ito na, pre. 1, 2, 3, go.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Oh, nauna na. Oh, may nanalo na.
Alam na. Anong gusto mo? Gamitan ba natin ng kapasitor?
May nanalo na. Dahil dyan, may nanalo na. Pre, asan yung ano, yung tigig-tig. Nawala namatay. Siyempre, nanalo ang tropa natin na si Dondon! Powerhouse Clothing! Ayun o, pakita mo, pakita mo pare, pakita mo pare, pakita mo pare. Pakita mo.
Tupad, pre, tupad.
Natupad, ayun na. Eh! Sutin! Sutin! Pre! Ito, ayan, sutin! Sutin!
Ano yung TML?
Puta, angas niyan, boy!
Pangina. Akin to, akin to. Lagayan ko yan.
Akin na to. Angas niyan, boy!
Pre, mas kailangan mo yata yung ilaw, pare.
Ay, pang motor din.
Pre, mas kailangan mo yata yung ilaw, pre.
Yo! Sa likod, sa likod, pare, sa likod, sa likod. Eh! Sabi mo pare, salamat sa Powerhouse Clothing.
Salamat sa Powerhouse Clothing, pare.
Hey!
Sana may susunod pa.
Let's go!